Bina-bina na yung luto mo.
Itlog.
Sarap niya na.
Perfect circle eh.
Ba't ito perfect yung bilog niya, ito hindi?
Mm-hmm. Palpak ako dyan.
Ha?
Pag sa last, perfect.
Ano ka dyan?
Ha?
Ilan yan niluluto mo?
Tatlo. Yan na ang dalawa ko.
Kanino yung isa?
Ha?
Ito, kanino itong dalawang to?
Sa akin.
Saya? Wala ba ako dyan?
Wala.
Akin na lang isa?
Hmm.
Ha?
Hmm.
Gamot na ito. Sige na.
Hmm.
Kanino yung ulam yan?
Sa akin.
Yung tatlong yan?
Mm-mm.
Ha? Ayaw mo akong bigyan?
Mm-hmm.
Sarap ko.
Sino to?
Sarap niya, no? Wala ba ako dyan?
Wala. Sa akin na.
Sa'yo lang yan.
Oo.
Si Zacchaeus,
Akin na. Bigyan ko.
ako wala.
Hmm.
Ah,
Akin na yung plato.
galing, no? Utusan mo pa ako, no? Ayaw mo naman pala ako bigyan, no?
Hindi ko mabasag eh. Yan. Kain na ako.
Hmm. Tapos,
Kain na.
kakain ka na? Ha? Patayin mo na.
Oh.
Akin isa, ha?
Ayoko.
Gamot.